Oh, so ito, mag-react tayo ah. O, kasi itong si General Torre, okay? Mukhang siya yung nagiging tinik talaga eh sa mga Duterte ngayon eh. At mukhang wala siyang balak tumigil hangga't hindi niya napapanagot yung mga Duterte at yung mga nasa kampo nila na posibleng gumawa ng illegal. Okay? Nagsampa ng kaso itong si CIDG Chief Nicolas Torre para sa inciting to sedition and unlawful utterances against former President Duterte over his kill senator's remarks. Okay, sabi ni Torre, "I am filing this as a citizen and you know I'm a policeman. It's part of the PNP to make sure that we protect the citizenry from criminal activities like this." Eh maliit lang titignan yan, pero it is being uttered by a former president, hindi malayo na gayahin or he will be taken seriously by his blind supporters kasi nangyari na yan, di ba? Sabi niya, pagpapapatay ng mga adik, nangyari nga. Oh, so the complaint was filed sa DOJ and will undergo further evaluation by the National Prosecution Service. Mag-react tayo. Iyan, yung totoo naman, yung mga sinabi ni Duterte, parati na lang palusot. Biro lang yan, joke lang yan. Lahat naman sineseryoso ninyo. Kaso, kailangan natin tignan at what point na nagiging harmful na itong mga jokes na ito. Okay? Yun nga, eh, sabi ni Torre, di ba, dati, oh, patayin lang yung mga pusher, mga addict, kumbaga, maaring sabihin na ito ay hyperbole o joke lamang o ano lamang. Kaso, siniseryoso ng ibang tao eh. Nasa mataas na posisyon si Duterte eh. Ito ay, kumbaga, it is being taken as serious nung iba sa mga supporters niya. At doon maaring nagkakaroon ng problema. Diba? At hihintayin pa ba natin na meron talagang masaktan doon sa mga senador? Kasi nakita nyo naman kung paano, kung gaano ka-obsessed sa kanya yung mga supporters nila. Di ba? Kung gaano ka-rabid. Sa comment section na lang nga, di ba? Grabe kung magmumura at kung awayin. So, lahat, marami naman dyan, puro ano, puro mga sa social media lang. Pero paano kung may isa, dalawa dyan na wala sa tamang pag-iisip, seryosohin yung sinasabi niya. So, sa akin may punto naman itong si General Torre. Kung meron bang basihan yung kanyang kinaso, kung sa batas, kung meron bang patutunguhan ito sa korte, makikita po natin. Okay? So, hindi naman ako abogado. Hindi ko naman masabi kung gaano, kung sa usaping legal, kung gaano kapasok yung kanyang mga sinampang kaso dito kay Duterte. Ang problema kasi, ang dami ng mga past remarks ni dating Pangulong Duterte. Meron yung paghiwalay ng Mindanao sa Pilipinas, o tapos yung sa mga generals, yung mga panawagan niya, at yung mga ibang ano niya na pagbawi ng suporta kay Marcos, kay President Marcos. Ang dami siyang mga nabitiwang mga ganong kataga na pag pinagdugtong-dugtong mo, tapos samahan mo pa ngayon ng pagpatay ng 15 senador, di ba? Eh, baka hindi ito simpleng biro na lamang. Baka ito ay isang pattern o isang, kumbaga parang jokes are sometimes half meant eh. Di ba? Minsan yung mga tao hindi magigets kaagad. So yun naman sa akin. Di ba? Pero di ba kung titignan mo, sino ba naman ang mag-iisip na seryoso yon? Di ba? Pero hindi mo kasi masabi minsan yung mga supporters kung nasaan na yung pag-iisip eh. Di ba? At paulit-ulit na lang, hindi, joke lang yon, hyperbole lang yon, ano lang yon. O kaya nga si Pangulong Bongbong Marcos nag-react na, sabi niya, eh, dahil mahina yung kanilang line-up, di ba? Eh baka yun na lang nakikita na lang solusyon, pumatay na lang para makapasok yung mga senador niya. Totoo naman yun, di ba? Totoo naman yun. Kaya itong ginawa ni General Torre, ano ibig sabihin nito? Eh, tuloy-tuloy pa rin. Kaliwa't kanang mga kaso ang sinasampa. Ano ang posibleng dahilan dito? Okay? Kasi syempre, mahirap patunayan yung intent niya diyan, di ba? Kung yung mga inciting to sedition, mahirap siyang i-convict sa korte. Eh. Mahirap siyang patunayan talaga. Mahabang proseso, taon yan. Ano kaya ang posibleng goal nitong sila General Torre at nung mga nasa administrasyon? Eh baka ano eh, baka para magdoble ingat siguro itong mga Duterte na wag lang basta-basta tira ng tira, okay? At kumbaga bago ka magbitaw ng salita, magdalawang isip ka muna. Kasi hindi mo alam, baka meron na namang legal na nilabag at hindi sinunod at malalagay ka na naman sa alanganin. Kaya patong-patong na kaso po yung kinaharap ng mga Duterte po ngayon. At yan, tingnan po natin kung saan patungo itong kinaso ni Torre na to. Pero either way, talagang mabigat po yung laban. Wala nang ano yan. After the midterm elections, 2028 na yung tingin, Duterte laban sa Marcos, magkakabanggaan. At tingnan po natin how far they are going to take this. Pero it looks like from dun sa mga statements ni PBBM hanggang dito sa pagkaso ni General Torre, hindi po titigil ang administrasyon hanggat hindi nila Tuluyang padapain itong mga Duterte para hindi na maging threat sa kanila come 2028. Okay? At yun, lumalabas yung mga problema eh. Lumalabas yung mga, kumbaga, hindi na to pwedeng business as usual, di ba? Kung dati merong impunity, dati merong lahat takot, they are leading na the charge, showing na hindi, wag kayong matakot, nasa tama tayo, tama yung ginagawa natin, pananagutin natin sila. So abangan po natin saan pupunta lahat to. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Bye-bye.